Nangunguna na si Senador Bong Go sa pinakahuling survey ng Pulse Asia na ginawa noong Pebrero, ilang linggo bago maaresto ang kanyang kaalyadong si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at tiwala sa akin. Pero sobrang malungkot ako ngayon dahil sa mga nangyayari sa ating bansa. Para akong nawalan ng isang tatay.
Naungusan ni Go si A C T C I S Party List Representative Erwin Tulfo na siyang frontrunner mula nang simula ng Pulse Asia ang pagsagawa ng pre-election surveys noong Hunyo. Bukod kay Tulfo, pasok sa Magic twelve ang walong iba pang kandidatong iniendorso ni Pangulong Marcos. Sina dating Senate President Tito Sotto, Senador Bong Revilla, dating Senador Manny Pacquiao, Senador Lito Lapid, Makati Mayor Abby Binay, Senador Pia Cayetano, House Deputy Speaker Camille Villar at dating Senador Ping Lacson. Nasa rank number four to seven ang isa pang Duterte ally na si Senador Bato de la Rosa, sinundan ng T V host na si Willie Revillame at broadcaster Ben Tulfo. Sa social media, nagpasaring pa si De La Rosa sa mga anyay naninira sa kanya. Gaya ni dating Pangulong Duterte, iniimbestigahan din ng International Criminal Court si De La Rosa bilang dating P N P chief na nagpatupad ng madugong war on drugs. Bagamat sinabi niyang handa siyang samahan si Duterte sa I C C, may apela siya kay Senate President Chiz Escudero.
Hanggat kaya ng uh, Senate President na kwan, uh, kupkupin niya muna ako, hindi niya muna ako i-surrender kung may warrant of arrest na, may session kami. Kasi uh, I hope din na uh, respetuhin din siya ng uh, Executive Branch of Government, oh. Kasi may, may, meron naman yung mga gano'n na, kwan, gano'n na mga protocol, di ba?
Ayon sa political analyst na si Jean Franco, ang mas kaabang-abang ay kung mapapanatili ni Go at De La Rosa ang mataas na survey ranking. Ngayong nasa kustodiya na ng I C C si Duterte, labanan daw ito kung anong kwento ang mananalo.
Mananalo ba yung narrative na ang, ang totoong biktima dito, yung mga uh, drug war na walang habas na pinatay kahit uh, uh, three years old, kahit seventeen years old, pinatay, o ang mananalo ba ay yung, yung o ang biktima ba ay si Rodrigo Duterte na ang sinasabi ay ginawa lang niya yung uh, ginawa niya para sa bayan, di ba? Yun, yung, yan ngayon ang babantayan natin.
Balik kay Tulfo, sinabi ni Franco na posibleng nakaapekto sa survey ranking nito ang dalawang disqualification case laban sa kanya. Sa desisyong inilabas ng COMELEC ngayong araw, ibinasura na rin ng First Division ang ikalawang petisyon dahil hindi nagawa ng petitioner ang requirement na padalhan si Tulfo ng kopya ng petisyon bilang respondent. Dismissed na rin sa division level ang disqualification case laban kay Tulfo at apat na kapamilyang tumatakbo sa pagkasenador at kongresista.
It might have, have affected him. Yeah.
So, tingnan natin, baka naman temporary lang to.
Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, maaaring umapela ang petitioners o maghain ng panibagong kaso. At kahit nasa I C C detention facility sa Netherlands, mananatili raw kandidato sa pagka-mayor si Duterte at pwedeng iproklama dahil hindi naman siya convicted sa kahit anong kaso. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.